Mayroong mga manager na tumitingin sa iyong résumé nang hindi hihigit sa pitong segundo, kaya kailangan mong siguraduhin na mahalaga ang bawat segundo. Paano mo ito magagawa? May ilang paraan. Maaari mo ring sundin ang pitong hakbang na tatalakayin natin. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang isubscribe ang channel at pindutin ang notification bell para sa mga kapaki-pakinabang na video. Una, have a clear headline. Ang headline mo ang unang makikita ng manager, kaya kailangan itong maging kapansin-pansin. Siguraduhin ito ay tumutukoy sa iyong trabaho at mga nakamit. Dapat ito ay naaayon sa trabahong ina-applyan mo. Pangalawa, reference your LinkedIn profile. Mahalaga na i-link ang iyong LinkedIn profile. Gusto ng mga recruiter na makita na may online presence ka. Siguraduhin puno ito ng impormasyon tungkol sa iyong karanasan at tagumpay. Pangatlo, keep your résumé short. Mahalaga na maikli at maliwanag ang iyong résumé. Isang o dalawang pahina ang tamang haba. Isama lamang ang mga kamakailan at mahalagang karanasan mula sa huling sampung hanggang labinlimang taon. Pang-apat, demonstrate results with numbers and metrics. Kapag nagsusulat tungkol sa iyong karanasan, magandang ideya na ilarawan ang iyong tagumpay gamit ang mga numero. Halimbawa, kung ikaw ay dating travel agent, maaari mong sabihin na, "Ang conversion rate ko ay pitungpung porsyento, ang pinakamataas sa aming pangkat." Panglima, think beyond job duties. Ayaw ng mga manager ng listahan ng mga tungkulin. Gusto nila ng mga halimbawa ng iyong mga nagawa. Ipakita kung paano ka nakagawa ng pagbabago. Pang-anim, optimize your text. Bago mo iayon ang iyong résumé, siguraduhin basahin ang anunsyo at gamitin ang tamang mga salita mula dito. Pangpito, use action words to stand out. Kailangan ng mga action words para maging kapansin-pansin ang iyong résumé. Sa halip na gumamit ng mga karaniwang salita, gumamit ng mga salita tulad ng naabot, dinisenyo, pinabuti, at itinatag. Ngayon na alam mo kung paano gumawa ng magandang résumé, mas malapit ka na sa iyong pangarap na trabaho.